So maayong adlaw na pud mga higala, no. For today's video, ana na pud tay ipakita nga video sa inyo mga kahigala. So karon kani natay S T X diri nga uh, one two five. So ang problema ani is dili na gyud siya moandar, gitulak na ni padulong diri, no. So ato dayon gidali-dali og check ang iyahang spark plug kung mulabay bag kuryente. So ato nakita guys nga bisag unsaon og crank, wala gyud siya kuryente. So basta ingon ana nga trouble guys, diretso din ka padulong sa stator, check sa stator kay battery drive na nga ato ang S T X. So akong gipa-check guys, gipakrang sa tag-iya, wala gyud problema kay naghatag man og supply ang iyang uh, charging coil. So uh, akong nakuanan nga posible ang ato ang C D I. So walay paglangay-langay guys, ako din ni siyang gitrouble dayon og battery drive nga Lifan C D I four pins. So nakahatag siya kuryente guys, but pasabot nagi posib, uh, possible nga iya C D I gyud, pero ako gyud ni siyang gi-sure guys, no, nga C D I ra ang problema para dili na magan makagasto og daghan ang customer. So ako pa ni siyang gibalik og insert sa iyang socket guys para bisan nag loose connection lang. So mao ra man gihapon ning dili gyud siya makahatag og kuryente. So mao to ako lang yung gidesisyonan nga i-battery drive Lifan na lang ang atong C D I kay wala man tay stock sa ani, no. Nya kani pod sa C D I lisod pod pangitaon mga basta S T X. So karon guys, akong ipakita sa inyo ha kung unsaon pag wiring ang atong four pins, no, nga matap na to sa socket sa S T X.
So mo ni guys ang iyang socket sa four pins, no. So naka five ni kay pang pwede man po ni siya pang primary nga kuan, primary nga C D I five pins. Pero kani ang gamito na to ani is four pins na C D I. So mo ni siya. Ato ni siya paslak re ang porma aron mo malibog. So ana ang porma guys, unsaon pag wiring. So automatic kung mag-ana ang porma guys, ang C D I kini ground. Mo ni siya ang ground. Kani ang supply gikan sa susi, supplyan ni siya live ah kuryente. Kani ignition ignition coil. Ang babaw, ibabaw supply ignition coil. Ya kani mo ni siya ang pulser. So itong i-attach, no, na iyang kuan diri. So i-plaster ang ato ang kamera kay aron makita gyud.
So karon ato nang i-tap guys, no. Kaning pula atong unahon guys. Uh, ang pula is ground ni siya. So diri na to ni i-attach sa duha ka wire kay ang ground sa S T X is duha man. Uh, black o green. So isahon na to na siya guys, ibugkos taning pula diri sa duha ka wire.
para mabutangan siya ground. So ang sunod na po natong ibutang ang supply. Uh, nga na porma sa four pins, mao na atong supply tapad sa ground. So ang supply sa Yamaha is brown. Kay Yamaha man siya, brown jud na siya automatic. So diha na to na i-attach ang atoang uh, pink nga wire sa socket, no. Kay para masuplayan dayon siya og kuryente. So next atong i-attach is ang pulser. Uh, ang pulser guys sa Yamaha is blue, stripe blue. Sa atong socket is kanang yellow, babaw sa mm, ground. So mao na ato na po na siyang i-attach diya nga one wire para ma-attach ang iyang pulser. So sunod na tong kuan, ang last na tong i-attach is ang ignition coil. So ang ignition coil ani atong socket is kaning green, ibabaw aning supply na to kaning pink. So basta sak uh, four pins guys, mao gyud ang porma. So ang atong ignition coil sa Yamaha is color orange. Oh, mao na atong ignition coil sa Yamaha guys, orange. Diha na to na i-attach guys para okay na kayo ang atong wiring. Before na to natipan guys, ato sa ipatesting og crank, ipaandar para makita na to og makaandar ba dayon siya. So mao nang tag-iya no, ato sang ipaso pa crank kay aron ma makita na to kung makaandar ba gyud. So wa man rin matawad ang hunsoy guys, gipausba na to crank.
So dali ra kay siya pandaron guys. Dali ra siya pandaron. Okay, paliw ko pandar sa boss. Okay. Yun na. Okay.
So ning andar na gyud siya guys. Mao ra gyud ang problema C D I ra gyud. So unta kaning video ha makahatag sa inyo og mga kaalam no, na may makatunan nga mga ginagmay lang kay ang ato ang video is tutorial man ni. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw guys. Bye bye.